Ngayon pa lang, dapat pinag-iisipan na ng mga tutungtong sa kolehiyo next year kung anong kurso ang kanilang dapat kunin. Lalo pat may mga kurso katulad ng nursing na hindi na raw dapat pang kinukuha ayon po mismo sa Department of Education dahil sumobra ang mga nursing graduates at wala naman silang mahanap na trabaho. Kung gayon, anong mga kurso ba ang dapat pasukin ng mga papasok sa kolehiyo? Alamin sa report ni Sherry Ann Torres.
Pauwi na mula sa klase nila sa Don Alejandro Roces Senior High School ang mga fourth year student nang makakwentuhan namin. Abala na raw sila ngayon sa pagpili ng kursong kukunin nila sa kolehiyo.
Course na balak kong kunin po, ah, arch architect. Kung hindi naman papalarin sa architect, ano, sa business na lang po mga ano.
Po clothing technology sa other country. Especially po sa New York kasi yun po yung dream ko.
Si Bea Abella, fourth year student din, gusto naman daw maging accountant. At bago niya pinili ang kursong ito,
B S Accountancy kasi mahilig po ako sa math. Bilang estudyante, isipin ko po kung may mapapala ako, kung, may, kung magiging maayos ang future ko.
samantala si Rafael Miranda naman, desidido raw sundan ang yapak ng kuya niyang tapos ng Hotel and Restaurant Management. Maganda raw kasi ang trabaho nito sa isang hotel sa abroad. Alam daw ni Rafael na tambak ang H R M graduates ngayon, pero
Tuloy pa rin po kasi ano po eh, pagka designi, pag desidido po ako, talaga pong gagawin ko kasi yun po yung larangan ko eh.
doon kaya yaman, tingin mo?
Opo, dun po.
Ang kursong H R M ayon sa labor group na Trade Union Congress of the Philippines o T U C P, isa lang sa limang kursong tambak ang graduates, pero halos wala na makuhang trabaho. Ang apat na iba pa, ang kursong Nursing, Teachers Education, Business Administration at Information Technology. Sa nursing pa lang, lampas four hundred thousand graduates na ang di raw makapasok sa propesyong ito, sabi ng T U C P. At ang senaryo raw pag sobra-sobra ang job hunter sa isang kurso.
Kung mayroon ka ng oversupply of a particular skills, yung mga unemployed in that specific skill will pull down those who are employed. How? By volunteering themselves to work for a lesser pay.
Sa tala ng Commission on Higher Education o C H E D, nangunguna ang mga kursong nursing sa may oversupply ng graduates. Ang tinataya namang magtatapos bilang guro sa twenty twelve, halos three hundred fifty thousand. Ang Business Administration at related courses kasama na ang H R M, lampas eight hundred thousand. At ang nakalinya sa I T, halos three hundred ninety-two thousand. Maging ang kursong maritime, sabi ng C H E D, may oversupply na rin. Kaya ang C H E D noong twenty ten pa, naglabas na ng moratorium sa mga eskwelahan. Ibig sabihin nito, di na pwede magbukas ng mga ganitong kurso ang mga universidad at kolehiyo na dati walang H R M, Nursing, Business Administration, Education at I T. Sa panahong ito raw, sabi ng C H E D at T U C P, Agriculture and Fisheries at Science and Technology ang in demand. Bagay na dapat daw konsiderahing mabuti ng mga magkokolehiyo.
Doon sila ma-employ sa areas na kung saan hindi sila nag-specialize, ano? Doon sa agribusiness sector, eh, Uh, napakalaki ng demand dito, no? Pero karamihan sa ating mga college students, eh, iniiwasan nata pumasok sa agriculture. In the next ten years, nakikita na, nakikita ng DOLE na nandiyan ang demand. Ano?
Patok din daw na trabaho ngayon ang pharmacy, physical therapy, medical technology, medicine and surgery, geology, mining, geodetic, metallurgical, industrial at chemical engineering, chemistry at architecture, sabi ng CHED. Payo ng CHED, maliban sa interes, dapat ding tignan ng mga magkokolehiyo ang personal na kapasidad at kakayanang gastusan ng kurso bago magdesisyong piliin ito. Sabi nga lahat naman pwede mangarap, pero sa panahon ngayon na matindi na ang kompetisyon sa paghahanap ng trabaho, ang payo ng CHED at ng T U C P sa mga papasok sa kolehiyo, siguruhin mo lang na ang aabutin mo ng pangarap ay realistiko mong makukuha at ang kurso mong kukunin may naghihintay sa iyong trabaho. Sherrie Ann Torres, G M A News.